Narito ang mga naging aktibidad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong linggong ito. Lunes, August 28, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagdiriwang ng National Heroes Day sa libingan ng mga bayani sa lungsod ng Taguig. Sa mensahe ng punong ehekutibo ay sinabi nitong mahalagang bigyang pugay din at alalahanin ang anyay lesser known o mga unnamed Filipinos na may ginampanan ding mahalagang papel sa paghubog ng bansa at sa pagkakamit ng kalayaan. Hinikayat din ng Pangulo ang bawat isa na gamitin ang kakayahan upang magsilbing bayani sa pamilya at komunidad. Mula libingan ng mga bayani ay agad na dumiretso ang Pangulo sa Necrological Service sa Malacanang para kay dating Department of Migrant Workers Secretary Susan Toots Ople. Dito ay hindi naiwasang maging emosyonal ang Chief Executive na kung saan ay binanggit nitong malaki ang nawala sa Pilipinas sa naging pagkawala ni Secretary Ople.
Ngunit sana maunawaan ninyo kung tumulo ang luha ko dahil napakalaking nawala sa atin. Napakalaki ang nawala sa akin, sa inyong lahat, at sa bansang Pilipinas.
Martes, August 29, pinulong ni Pangulong Marcos Jr. ang mga kinauukulang sektor sa Malacanang at doon ay pinag-usapan ang pagtiyak sa rice supply at ma-regulate ang presyo ng bigas sa bansa. Sa pulong ay inatasan ng Pangulo ang concerned agencies na gamitin ang lahat ng legal tools para makontrol ang presyo ng bigas at masigurong maging abot kaya ito sa ating mga kababayan. Sa kapareho ding araw ay hinarap ng Pangulo si Secretary James Cleverly, Secretary of State for Foreign, Commonwealth and Development Affairs ng United Kingdom na nag-courtesy call sa Presidente. Dito ay napag-usapan ng dalawa ang plano ng United Kingdom para tumulong sa Renewable Energy Program ng Pilipinas habang napag-usapan din ang collaboration sa iba pang key areas gaya ng climate change, trade at maritime security. Huwebes, August 31, kinilala ni Pangulong Marcos Jr. ang kontribusyon ng dalawang natatanging individual na nakaambag ng kanilang expertise sa kani-kanilang mga larangan. Ginawaran ng Order of the National Scientist si Dr. Carmencita Padilla habang Presidential Order of Merit naman ang ibinigay na gawad kay DTI Assistant Secretary Alan B. Gepty. Sa nasabing okasyon ay binigyan din ng Pangulo ang kahalagahan ng pagtulong ng pamahalaan sa aspeto ng health research. Kailangan ayon sa Pangulo na magkaroon ng programa na kung saan ay makapagbibigay ng suporta ang pamahalaan sa research and development lalo na't patuloy ang pagsisikap na matugunan at solusyonan ang problema sa iba't ibang mga karamdaman.
Because as we all know, some of these research programs can become quite expensive and they can go on for a long time.
Bandang hapon ay pinangunahan ng Pangulo ang Second National Task Force to End Local Communist Armed Conflict Executive Committee Meeting. Dito pinag-usapan ang mga hakbanging gagawin ng pamahalaan upang makamit pa ang pangmatagalang kapayapaan at paano tutugunan ang insurgency sa bansa. Biyernes, September 1, pinangunahan ni Pangulong Marcos Jr. ang opisyal na deklarasyon ng pagiging malaya na sa pamamayagpag ng NPA ang isla ng Palawan. Sinabi ng Pangulo na ang whole of nation approach ang nagsilbing susi upang patuloy na makamit ng gobyerno ang tagumpay kontra insurgency.
Unang-una diyan ay yung tinatawag nga natin na whole of nation approach. At hindi lamang ang sundalo ang kausap, hindi lamang pulis ang kaharap ng mga rebelde, kung hindi pati na lahat ng ahensya ng pamahalaan ay kasama diyan.
Kasunod nito ay dinaluhan naman ng Pangulo ang situation briefing sa AFP Western Command na kung saan ay binigyan ng briefing ang Commander-in-Chief hinggil sa sitwasyon sa lalawigan ng Palawan. Sa briefing ay siniguro ng WestMinCom na nananatiling okupado ng pamahalaan ang siyam na isla na pag-aari ng bansa kabilang ang Ayungin Shoal. Sa huli ay nagkaroon ng talk to the troops ang Pangulo na dito ay binigyan diin ng Commander-in-Chief na hindi tayo papayag na makuha ang teritoryo ng Pilipinas. Sa harap ng tropa ng WestMinCom ay tiniyak din ng Pangulo na patuloy na susuporta ang kanyang administrasyon sa hukbong sandatahan, kabilang na ang pagpapatuloy ng modernization program. At yan ang kabuuan ng mga naging aktibidad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong linggong ito. Para sa Public Affairs Division, Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas.